Sa Facebook, maaari kang makipag-ugnayan sa mga tao sa inyong komunidad at sa ibang bahagi ng mundo gamit lang ang internet. Maaari mong gamitin ang Facebook para makipag-ugnayan sa iyong pamilya, kaibigan at sa iyong mga kakilala sa negosyo. Pwede kang makahanap ng balita tungkol sa kung ano ang nangyayari sa mundo o malaman ang iba pang mga update tungkol sa paborito mong artista at sports team. Ang Facebook ay kilala bilang isang social network. Mayroon pang ibang social network sa internet na gumagana katulad nito. Gamit ang mga salita, larawan, at video, maaari kang makipag-usap sa isang tao, sa isang piling pangkat, o kahit sa mas maraming tao sa iba't ibang panig ng mundo. Pero kailangan mong tandaan na pampubliko ang Facebook, kaya makikita ng lahat kung ano ang inilagay mo rito. Maaari mong ma-access ang Facebook sa internet browser ng isang smartphone o feature phone sa pamamagitan ng pagtatype ng U R L na w w w dot facebook dot com. Ang susunod na hakbang ay gumawa ng Facebook account para mahanap ka ng iyong mga kaibigan. Ilagay ang iyong buong pangalan, kaarawan, mobile number, at kasarian. Pumili ng password na ikaw lang ang nakaalam. Siguraduhin na hindi ito malalaman ng iba. Para ma-verify ang iyong pagkakakilanlan, i-type ang confirmation code na matatanggap sa text o sa WhatsApp. Sunod, i-tap ang login button. Ngayon, kakailanganin mo namang i-add ang iyong friends sa Facebook. Para magawa ito, piliin ang Friends icon. Hanapin ang pangalan ng iyong mga kaibigan at i-add sila. Ang bawat kaibigan na i-add mo ay makatatanggap ng friend request. Kapag tinanggap na ng kaibigan mo ang iyong request, makikita mo ang anumang impormasyong ibinabahagi nila sa tuwing gumagamit ka ng Facebook at makikita rin nila ang sayo. Ngayon, handa na ang iyong Facebook account. Maaari ka na ngayong magbahagi ng mga personal na story at update o impormasyon tungkol sa iyong negosyo. Para makapag-post, maaari kang mag-type ng text sa What's on Your Mind tab.
Dito, maaari ka ring magdagdag ng larawan o video sa pamamagitan ng pag-tap sa icon ng camera. Maaari mo ring piliin kung sino ang gusto mong makakita ng iyong post, kung ito man ay para lang sa iyong friends o pwede rin sa public. Para manatiling ligtas sa Facebook, maaari mong piliin kung kanino ka lamang makikipag-ugnayan. I-tap lang ang icon na Privacy Shortcuts at piliin kung sino ang pwedeng makakita ng iyong impormasyon, mag-contact sa iyo, at paano limitahan ang mga impormasyong makikita ng isang tao tungkol sa iyo. Para magamit ang Facebook app, kailangan mong magpa-load sa iyong mobile network provider. May ilang partikular na mga gawain sa Facebook tulad ng panonood ng mga video o pakikinig sa music, pag-post ng mga photo o pag-view rito, ang gumagamit ng mas maraming data kaysa sa pagkokomento o pagbabahagi ng mga personal na update gamit lang ang text. Kaya naman, maaaring mas malaki ang kakailanganin mong load. Pinapadali ng mobile internet na manatiling nakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, pamilya at sa mas malawak na mundo. Handa ka na bang subukan ito?